Okay, so mabilis na update sa B T C. At uh, titignan natin kung ano yung possible stance natin sa galaw ng B T C, kung bullish pa tayo or bearish. Kasi ang, ang pinakabasa natin last update, no, medyo malabo. Or more like, uh, nagbibigay ng maraming signs na bullish, maraming signs na bearish ang kakalabasan. So, since ano, no, nagkaroon ako ng some sort of parang, uh, indecision na kung hmm, hindi natin sure kung bullish or bearish. So actually, ang ginawa ko, no, nag-check ako ng other, ano, other, uh, channels na, na alam kong magaling mag-T A, no? At nakikita ko, napapansin ko, pare pa, ano, no, parehas lang kaming mga, uh, other technical analyst na medyo hindi rin sure, no? Na for example, eh, etong push up na to, may nagsasabi na parang mahina. May mga nagsasabi na etong push down na to, eh, co-, confirmation ng some sort of, uh, possible na ano, na bottom, na bottom. May mga nagsasabi, may, meron silang mga indicator din na, na meron tayong potential na some sort of, uh, me-, mega crash na paparating. Mega crash na paparating pero higher low na ganon. At magpa-pump. At ayun na yung, ang fi-, ayun na yung final bottom. Meron mga nagsasabi na <clears throat> in terms of impulse wave theory naman, nakabuo na tayo ng five dito, nakakabuo tayo ng A B C dito, at makakabuo tayo ng m-, malakas na move to the upside, which is nabasa na natin to bago ko na-check yung ano, no, yung, yung, uh, T A nilang yan, no, na parehas lang kami ng T A na meron tayong ano, no, meron tayong bullish move na ganito. At meron din tayong mga bearish move na kakalabasan, meron din tayong ganto, no, na ganyan. So may mga, may mga nakita na ako na pare-pares lang naman kami. Ang pinagkaiba lang, <clears throat> may mga ibang ano, may mga ibang analyst na medyo isa lang yung bias, yung iba, yung iba medyo ano, no, medyo mas, mas ano tawag dito, mas balance out, medyo may pagka-bullish at bearish sil-, sila. So ayun lang yung problema, no. <clears throat> At masasabi ko, ma-, ah, mahirap ano, mahirap maka-decide dito sa part na to. Lalo na, lalo na yung ano, impulse wave theory natin, hindi nagbibigay ng magandang sign of ano, no, ng, ng trend. Ang kakalabasan dito, ah, mahihirapan tayo mag-decide. So pati ano, no, pati yung mga meron actually na parang ano, no, parang isa sa mga, mga technical analyst din na hindi rin sila maka-decide dito. Mas, mas pipiliin daw nilang ano, maghintay, maghintay kung anong klaseng direksyon ang gagawin ng B T C bago magkaroon ng data kung tutuloy ba pataas or tutuloy ba pababa, no? So ma-, pare, almost pare-pares lang kaming <laughs> unsure, no? So un-, interesting, no, na pare-pares pala kaming unsure na hindi alam kung anong gagawin ng B T C sa ngayon.
So, ang gagawin natin ngayon, uh, medyo iba. Babalik tayo ng uh, medyo basic at ano no, medyo more on F A. No, hindi natin sure kung alin doon yung pinaka best na gagawin, pero medyo may F A tayo at medyo basic way of uh, ano, of charting lang tayo para hindi tayo ganong malilito, no, no? So ganito, no, for example, kung bullish tayo, so pinaka basic lang na ito, no? Kung bullish tayo, meron tayong uh, anong tawag dito? Some sort of bullish market structure sa ngayon, no? Actually, ayan, yan, yan. Mas meron pa pala dito, yan. Meron tayong bullish market structure sa ngayon. At pwede natin masabi, may continuation to the upside to. So, ayun lang yung pinaka-basic. Pero kailangan natin tandaan, sa, nasa macro bear market pa rin tayo, tayo or macro downtrend pa rin tayo, no? Na ganyan. At isa pa lang ang nabe-break natin na, na lower high. Ito pa lang, no? Ito pa lang tong nabe-break natin. So, mas medyo may signs of ano to, bullishness to. Ang problema lang, ha? Ang problema lang, pwede kasing ma-treat to as some sort of correction, na corrective move, no? Pwedeng maging ganito na malaking ganyan, uh, alabasan, or pwedeng uh, etong push-up na to pwedeng pang peke. Kasi madalas ang ang confirmation eh nasa pangalawang nasa pangalawang break or yung kung saan siya nagsimula, no? Nagsimula, no? Ito, ito ang pinaka pinakakailangan. Pero kapag sabihin natin umaabot na dito, nakakalagpas na tayo dyan, or dito, nakakalagpas na tayo dyan, tumataas yung probability. So ito, first sign of, uh, no, first sign of meron na tayong break of market structure. Nakalabasan. Pero kung sa macro, kung sa macro, no, kung macro downtrend, kung meron pa bang masasabi natin na bearish pa rin ba or bullish na ba, eh actually, pwede kasi madrawing to ng parang ito. Meron tayong high dito, meron tayong low dito, meron tayong high dito, meron tayong paparating na low dito. Ganon. No? So, hindi natin masabi kung tama, kung ganon ba yung ano, yung gagawin ng B T C. So, hahanap pa tayo ng iba, iba pang, iba pang data or iba pang way ng pagbasa. Okay, so ito, no, meron tayo. Alam natin nasa support tayo, so medyo bullish yun. Okay? Bullish yun, nasa support tayo ngayon. Tignan natin ang volume natin. Ang pag-push up na itong B T C, eh medyo mahina, no? Medyo mahina. So, nag-i-indicate to ng some sort of, hmm, parang hindi ganon ka-bullish. So, nag-aaron tayo ng bearish signs sa ngayon. Or, or, or some sort of, oh nga, mga sign, signs of bearishness. So, saan pa ba pwede? Um, meron tayong ano, uh, napag-usapan rin dito na moving averages. Ito.
Na kapag nagkakaroon tayo ng cross, kapag nagkakaroon tayo ng cross, yung reaction ng candles natin ay papunta dun sa cross na yun. So, for example, bearish cross, no? Bearish cross. Mapapansin natin, after ng bearish cross na to, yung candles natin bumabalik pataas or may possibility of retest bago mag-dump. Okay? Papakita ko lang na mabilis yan. Meron tayong mga ganyan, no? Na magpapump tayo, ah, may mag, ano tayo, magbo-bullish cross tayo. Ito, magbo-bullish cross naman dito, no? Bullish cross. Bullish cross, mapapansin natin, bumabalik yung price. Itatry niyang i-retest to. So, hanggang sa mag-retest nga siya actually dito. Okay? Hanap pa tayo. So, may mga signs tayong gano'n, no? Ito, no? Nag magre-retest, tsaka lang dediretso pataas. So, hanap pa tayo ng ganyan, ha? <clears throat> Ito, example, meron tayo dito, no? Bearish cross. Bearish cross, reaction to the upside, pero babagsak rin. Pero at some point, babalik ulit siya dun. Dito sa point na to, no? Point na to, babalik dito sa point na to. Para i-retest, tsaka lang ibabagsak na matindi. Okay? So, hanap pa tayo. Meron tayong bearish cross ulit dito. Bearish cross. Na kapag nag-bearish cross, ang, ang ginagawa, bumabalik ang price, no? Bumabalik ang price, tsaka lang ibabagsak. So, pero ano, most likely na break na natin to, no? Na break natin. No? So, ito may mga times na ano, no, hindi siya laging nangyayari, no, na na magkakaroon tayo na retest din magda-dump ng matindi. Ito may dump tayo, maliit lang. Maliit lang, no? Pero yung ini-expect natin na medyo malaking dump, hindi nangyayari minsan, no? So, may mga ganun, ha? So, ano pa tayo? Ito, for example, oh, bullish cross naman to. Bullish cross, bumabalik ang price, pabalik dun sa bullish cross, no? Bago tayo makakita ng trend or ng pump. Kakalabasan. So, pwede natin ma-expect dito, no? Dito, dito sa right side, na pwedeng i-retest to or pwedeng kaya tayo nagkakaroon ng reaction to the upside ay kasi some sort of retest to bago mag-continue to the downside, no? Push up. Since may, may bearish cross, then tsaka lang ibabagsak. Okay? So may mga ganong klaseng ano, no? Ganong klaseng types of uh, galaw ang B T C na makakita ng bearish cross, eh, magpa-pump into resistance bago i-dump, no? Okay. So titignan tayo ng four hours.
four hours, uh, pwede rin natin masabi meron tayong some sort of bullish ano dito, no? Bullish uh, ascending ascending triangle dito of some sort na ganyan. Na ganyan, no? Ascending triangle. Uh, titignan natin ng uh, ito, meron din tayong parang ano, no? Ascending triangle dito sa R S I natin. Titignan natin ang volume natin. Uh, decent naman yung volume dito. Pero kung titignan, titingin tayo sa daily, eh actually, ito yung winawarn ko kahapon, no, na parang ano, no, parang hmm, hindi ganun kaganda yung volume ng pump na to, no? Hindi ganun kaganda yung volume. Habang nagpa-pump tayo, pahina tayo na pahina, may higher high tayo dito, pero mahina ang volume, no? So, medyo ano, no, medyo nagbibigay ng sign of bearishness na parang humihina tong pump na to, humihina yung steam ng pag-pump nito. At uh, mapapansin natin, no, etong level na to, actually, ayusin natin to, ah. Punta tayo ng four hours. Etong level, etong daily level na to, medyo matindi pa rin, no? Kaso nasa labas na tayo. Nasa labas na tayo. Di natin sure kung mag- magko-close ba ng ganito to, no? So most likely kapag nag-close ng ganito to, meron pa tayong higher targets. Possible. Pero at some point, sa tingin ko, baka pwedeng mag-drop to, no? Meron din yung bullish naman. Kaso parang hindi natin, wala masyadong confluence, no, na, na ganong ka-bullish talaga, no? Mapapansin rin natin, mapapansin rin natin, marami-rami tayong some sort of five waves dito, no? Dito sa loob na to. Okay? So, for example, ito, no? Meron tayong five waves dito. one, two, three, four, five. Meron tayong some sort of five waves rin siguro dito. Pwede ba to? one, two, three, four, five. At ano pa ba? Saan pa ba pwede? Ito rin, some sort of five waves to, no? Ito. Meron tayong, uh, ito, one, two, three, magdadump, four, magpapump pa ng isa pa, five. Meron tayong mga five waves. So ano kaya meaning nito na ang dami nating five waves? Ibig sabihin, napakaraming C waves dito. Meron tayong C wave dito. Meron tayong some sort of A wave naman dito. Meron tayong some sort of possible C wave dito. Na basta meron tayong zigzag correction. A, B, C na zigzag correction. So nakakita tayo ng C ng ano dito, no, na, ng dalawang five. Ito, meron tayong five dito, meron tayong five dito. So five, three, five madalas ang zigzag correction. At mukha siyang zigzag, no? Mukha siyang zigzag. Meron naman tayong mga tinatawag na na flat correction lang. Nagkakaroon tayo ng some sort of uh, sabi natin A. Actually, no, parang ganito ata yung A, B, C.
Na pwede natin masabi, meron tayo one, two, three, four, five dyan. Ito, tatlong waves, no? one, two, three. Meron tayong tatlong waves na naman dito. one, two, three. Bago mag-pump, no? Oh, actually, parang ganito yun, no? one, two, three. Yan, ganyan yung itsura. So, kinakalabasan, parang series of A B C correction, A B C correction. Ano kaya tong kasunod? Ano kaya tong kasunod? May possibility, may possibility ah, kapag meron tayong A wave, B wave, at may potential na C wave dito, eh, expect tayo ng five wave counts dito. Okay? So, meron tayong potential na na some sort of one dito, may two dito, may three dito, may four dito, may five dito, may possibility ng ganun, at higher high dito. Okay, may possibility. Meron ding mga times na, so aalisin ko lang itong mga to ha, para di na kayo malito. So, ang pinaka nakikita natin sa ngayon, no, meron tayong some sort of corrective move dito. Some sort of corrective move, hindi natin magagaranti nga lang. Pero, since nakakita tayo napakaraming five waves, may five waves dito, may five waves din dito, pero hindi tayo nagda-drop, ibig sabihin, nasa loob pa rin tayo ng some sort of correction. No? So, hindi natin sure kung saan banda to, no? Itong C-wave. Dito papasok yung mga, ano, mga types of correction na uh, running flat correction. Uh, possible kung umangat pa to. Pag umangat pa to, meron tayong expanded flat naman. Pero di natin sure kung saan to, no? At kailangan natin bantayan tong uh, potential C-wave na to. So, ito, no? Example. Nakakita na naman tayo ng five waves dito. Meron tayong one, meron tayong two, meron tayong three, meron tayong four, meron tayong five. Tapos mag-aaroon tayo ng three waves. one, two, three. Okay? At possible, meron na naman tayong one, meron na naman tayong two, meron na naman tayong paparating na three, four, five. Okay? So, mapapansin nyo, pwedeng, actually, mali pala ito, no? O, di, tama pala ito. So, parang ganito, no? three, four, five. Then, isa na namang A B C. A B C. Then, isa na namang five na naman. Tama pala itong ginagawa. Akala ko mali. Isa na namang five. Kakalabasan. So, ang kakalabasan nito, meron tayo one, two, three, four, five in total. Okay? May mga ganon. May probability din na baka itong push up na to dito sa five, eh baka tapos na. Pero hindi pa natin mako-confirm kasi di pa tayo nagkakaroon ng, ano, ng some sort of lower low dito. Kailangan ma-lower low natin to, no? So ito nagpo-push up pa. So may highly likely na baka may push pa to pataas, no? So meron tayo, at least meron tayo nakikita na paparating na C-wave. Okay?
So, kakalabasan, meron tayong mga impulse wave theory di-, dito na parang ganito, no? one, two, three, four, five of some sort na paparating pababa. Nagva-vary siya ang kakalabasan. Okay? So, tignan natin. Since meron na tayong ganyan, meron na tayong ganito, eh, tumataas yung probability natin na mukhang etong push-up na to, eh, hindi ganun kalakasan. Okay? Hindi ganun kalakasan. So, kapag ano naman, kapag sabihin natin, uh, yung basic lang na ano, na, na support and resistance, meron tayo dito some sort of resistance, no? Titignan natin sa ano, sa sa anong tawag dito, sa F I B natin. Madalas kapag meron tayong gantong medyo choppy, ano, choppy prices, ang pinaka-target madalas ng mga cho- mga choppy prices itong six one eight. Okay? So meron tayong malaking confluence dito na meron tayong matinding resistance dito sa area to. Okay? So ano pa ba? Since ano no, uh, mas sa tingin ko dumadami ang ano, dumadami ang uh, proof natin sa bearish sa ngayon kahit yung pero may yung iba doon short term time frame, so medyo negligible yung mga ganon. Uh, kakalabasan, ang pinaka ang pinaka bullish na galaw lang natin eh nasa support level tayo at meron tayong potential A, B, C, malaking pump na kasunod dito. Uh, ay lang yung bullish natin sa ngayon, no? Titingin, ta- titingin naman tayo sa F A. Sa F A, no? So, ito for example, ang F A natin sa ngayon, meron tayong news sa, uh, ano tawag dito? Sa C P I reading. Ito, C P I reading. Sa core inflation natin, sa C P I reading natin, ang forecast four point three, ang previous four point seven, no? Ibig sabihin, bumaba, bababa ang ano natin, ang, ang inflation rate natin. At pasok naman, no? Pasok. Core inflation. Goods yun, goods. Yung inflation rate naman na siguro kasama yung ano, yung, tama ba? Ano ba, alin ba yung ano dito? Ang inflation rate ata kasama yung ano, yung, uh, yung other, other commodities na ano, na volatile ata. Nakalimutan ko na kung alin dito yung ano, yun, yung kasama yung volatile at kas- hindi kasama yung volatile. Pero ito, nakalim- nakalimutan ko kasi, no? Ang three point seven, no, uh, actual natin, ang forecast natin three point six, tataas raw tayo. So, tumaas nga siya, no, ng, ng three point seven nga lang, medyo higher than expected. Inflation rate natin, tataas daw ngayong month or month, month over month natin. Core inflation, oh, ang core inflation rate ng month over month natin tumaas din, no? No, ibig sabihin, hindi pa exactly bumabagsak ang inflation. So, pwede pa tayo maka-expect ng rate hikes pa dyan sa Fed, no? At ang kinakalabasan, eh, pwede pa tayong duguin sa market ang kakalabasan kasi ang inflation rate natin hindi pa natin napapabagsak na maayos. Actually, medyo umaangat pa ng onti, no? Medyo umaangat pa ng onti. Makikita natin yun sa, ano, sa galaw ng B T C na medyo parang hindi sure ata to, no? Ito, no? Ito, makikita natin dito. Actually, punta tayo one hour. Ito, hindi, hindi sure, no? At almost walang galaw, no? Almost walang galaw rin. Kasi almost hindi importante tong C P I sa ngayon kasi kasi walang, walang malaking pinagbago. Alam ng market na kung ano mangyayari, yung forecast, no? Alam na magkakaroon pa ng konti pa, konting pagtaas ng inflation. Okay, pero generally bearish yun na, na medyo na, nakakita tayo ng mataas na inflation, no? Na tumataas pa yung inflation kahit napakatindi na ng ano natin, ng rate hikes natin. Okay? So isang ano yun, isang isa sa mga signs na okay, parang medyo nasa bearish <laughs> side pa tayo. So ang sunod naman na titignan natin, etong F T X. So kahapon ata or kaninang umaga, uh, na-approve na ang ano no, ang pag or pag-liquidate ng assets or ng cryptocurrency ng F T X, no? Yung mga pinakita ko last time na may, may Solana sila, may B T C, may Ethereum, at mayroon pang iba't ibang klaseng coins, no? Pwede silang ano, pwede silang magbenta ng up to one hundred million in cryptocurrency per week. So pwede tayo maka-expect dyan ng malalaking uh, selling pressure every week, okay? At kanin, ka, kahapon lang ata to or kanina umaga lang to na-approve. Okay? So ibig sabihin, <clears throat> ibig sabihin dadagdag ang ano natin, ang selling pressure natin dito sa B T C potentially, no? Actually, tignan natin yung ano, no, Solana. Ah, ito. Ah, Solana natin hindi pa, wala pa masyadong ano, no, wala pa masyadong galaw. Okay, pero ano to, no, medyo malalim-malalim tong push down ng Solana na to, no. Ayan, medyo malalim-lalim. Possible na nire-retest lang tong taas na to, no. Itong itong recent low nila, I mean, itong previous low, yan. So, andito siya ngayon, no? Nagre-retest of some sort. So, saan pa ba? Meron tayong Ethereum. Uh, U S dollar yan. Ganun lang rin ang Ethereum, no? Nire-retest yung base ng breakdown. Ayusin natin, no? Ayan. Yan, nire-retest yung base.
Actually, one, two, three, four, five na pala ito, no? So may possibility meron na tayong tapos na move dito sa Ethereum. At magra-rally, may possibility mag-rally tayo papuntang ano, no, papuntang point three eight two or point five, no? May possibility. Okay. So ano pa ba? So ay lang siguro sa ano, no, sa sa T A natin. Uh, ang kinakalabasan, no, mas marami tayong actually bearish na ano na, na potential na mangyari. Hindi lang natin sure kung gaano kalaki tong pump na to, no? Hindi lang natin sure na gaano kalaki. May alam tayong A, B, C dito na dito lang yung C siguro, or pwedeng yung C higher high. Okay? So meron tayong indication sa short-term time frame. Kaya tayo medyo nalilito eh kasi meron, ta meron pala tayong potential na move to the upside muna bago mag-dump. Okay? So meron tayong some sort of rally muna bago tayo mag-dump, no? Kakalabasan. So ayun yung siguro ang stance natin sa market, no? Ang pinaka-stance natin na etong push up na to magiging short-lived bago tayo magkaroon ng dump. Pero kailangan natin tandaan, meron tayong wave count dito na malakihang move to the upside, ha. Pwedeng ayun din ang sundan. Hindi lang ta- hindi lang natin masyado makita yung maraming confluence na pwede nating mahanap. Hindi natin mahanap yung mga yun, no? Yung mga maraming confluence na magda- magpapump tayo na matindi. Ang nakikita lang natin na confluence dito, uh, dalawa lang. Nasa matinding support tayo. Nasa matinding support tayo. Nas, na, at, at, at itong impulsive theory na ganito, A B C, then pump. Tignan natin ang R S I natin saglit. Ang R S I natin, nagbibigay naman ng sign, no? Nagbibigay naman ng sign. Ang problema lang dito sa R S I, hindi meaning na meron tayong bullish divergence dito, eh, eh reversal sign for ha, uh, of all for all-time high, no? May mga reversal tayong uh, reversal na para sa rally lang na ganito. Magpo-push up lang tayo ng onting kanto bago mag-drop ulit. Ang ang nire-reverse niya eh itong maliit na maliit na galaw na to, no? Itong maliit na galaw na to, i-reverse niya yung move, yung movement bago niya i-dump ulit. Okay? May mga ganun, ha? So ano pa ba? Meron pa ba tayong makikita sa bulls? Wala, wala akong masyadong makita sa bulls sa inyong problema ko, no? At ma- parang mas marami sa bears pa rin. Pero, ayun nga, kailangan lang natin talaga mag-ingat, no? Kasi kahit other traders, hindi rin sure an- kung ano ang galaw sa ngayon at most likely, ang gusto lang gawin dito, eh, ipa- ipa-play out muna. Kaya tayo may video last time na kung may breakout ba muna or mag, I mean, so yun, yeah, mag-break above or magbe-break below, no?
Uh, ano ba sa pare-pares lang pala kami ng ano ng, ng inaabangan na maghihintay ng confirmation kung alin ang galaw na gagawin. So, ilang siguro update natin. Um, mer- meron pa ba tayong makakita dito? Oh, wala na to. Parang pares lang naman to since kahapon. Oh. So, ilang siguro update natin. Ingat sa trades at G G's Boys.